Oy, good afternoon mga idol. Kumusta, kumusta tayong lahat, no? Andito tayo ngayon sa ating lalagyan po tayo ng maglagay po tayo dito ng ano. Ito pong ginagawa natin na seed, lalagyan po ng seedling. Dito po tayo magtanim <clears throat> sa ating siling labuyo. So ano natin ngayon, diligan muna natin ng tubig before natin na lagyan natin ng mga seeds, no, o buto ng siling labuyo. So tingnan natin mga idol kung mamaya ano na tayo habang nag-ano pa tayo, buhusan muna natin ng tubig bago tayo lagay ng mga buto ng siling labuyo mga idol, ha? Ayan po, oh, tingnan niyo mga idol, ayan po. Ito po ay sa mga 1,000 plus po na lagyan po ng seedling. So ito po ang ipunlaon natin kung sakaling magtubo po siya mga idol. Siling labuyo po. Huwag niyo kalimutan ha, pa-subscribe sa ating YouTube channel, Japorms TV mga idol. Ayan. Tingnan niyo nga mga idol kung anong gagawin natin ha. Ayan po. So ganito lang muna mga idol. Ayan. Diligan natin ng para bakit ayaw? Ganyan lang po mga idol ha. Ayan po. Ayan. Basahin muna natin. Nang sa ganun, dali lang po magtubo yung ano natin. Yung seedlings na ilagay natin dito. Mahirap po kasi kung medyo uga o tuyo yung lupa natin. Baka maapektado pong pag tubo na, no. Kaya nga, i-ano natin to. Dilig lang ng dilig. <clears throat> Yung lupa natin is galing din dito sa ano natin. Nagpili tayo ng lupa na medyo malambot na klase. Sana mapaganda lahat ito, no? Basa natin. Ayan po. So dagdag pa tayo kasi kulang pa po ang tubig natin.
So dalawang ano natin, balik to, no? Dapat mabasa talaga lahat bago natin lagyan. Pag tayo ay nagpa-farm, ganito muna gagawin natin. Ito pong ginawa namin dito is dahon po ito ng niyog mga idol, ha. Wala tayong silupin, ito na muna. Po mas maganda rin ganito. Kasi po, hindi na, wala na tayong gasto. Marami po tayong mga dahon po ng saging dito sa paligid. Yan lang po ang gamitin natin. Medyo matagal po talaga. Lalo po pag maglagay tayo ng lupa. Pero tiis-tiis lang tayo mga idol. Kasi po ang gagawin natin dito, abutin natin ng 4,000 ka ano, puno po ng siling labuyo. So antay-antay natin mga idol, ha. So bye-bye muna, bye-bye muna. Bye.